Hello for today's video, day. O day, araday, araday. Andito ako sa supermarket. Namimili ako ng aking paninda. Kasi ako, day, nanininda ako, day. Nagtinda ako dito sa amin para meron akong extra income. Dahil alam mo naman, day, wala akong trabaho. Nasa bahay lang ako. At meron pa akong apat na estudyante na pinapaaral. Kaya ako, naisipan kong magtinda. Yan, guys. Tama, magtinda. Yung mga asawa na walang trabaho, nasa bahay lang, magtinda. At yan, nagdala ako ng papel at ballpen, day. Yan ang tamang gawin sa mga tagtitinda, magdala ng ballpen. Isusulat yung mga bilihin para hindi ka ma-short. Para hindi ma-short sa budget, dapat may dala kang ballpen at papel. Dapat nililista mo yung bawat pinambili mo. Ganyan ako, day. At saka kinakalculate ko yung mga bilihin ko para swakto sa budget na dala ko. Kasi, day, yung dala ko, day, is 2K. 2K lang yung puhunan ko, day. At yan, day, pinasa-swipe ko, tinitingnan ko sa, yun bang code? Yung swipe, yung basta code. Yung lalabas yung presyo kung magkano. Andyan ako. Kaya ako huminto dyan. Kasi sinaswipe ko yung presyo. Kasi sa panahon ngayon, guys, so sa hirap ng buhay, dapat huwag tatamad-tamad. Kasi kung tatamad-tamad tayo, eh, wala tayong makakain, wala tayong pera. Eh, gaya ko, mahirap lang kami. Tsaka meron akong apat na estudyante, pinapaaral. Sobrang nahihirapan ako sa araw-araw. Yung pambaon nila, pamasahe nila, wala ako noon. Kaya noon, dati, yung mga anak ko, minsan uma-absent kasi wala kaming pambaon, walang pamasahe. Kaya ngayon naisipan ko, magtinda na lang ako kasi nasa bahay lang naman ako. Pagkatapos kong ihatid yung mga anak ko sa school, uwi bahay, tsaka maglalaba, maglilinis ng bahay. Kaya ngayon naisipan kong magtinda, guys. Kasi alam mo naman, day, wala akong trabaho, di ba? Pinapaulit-ulit-ulit ko sinasabi wala akong trabaho. Eh, wala naman akong trabaho, di ba? Kaya ako nagtitinda. Kaya guys, sa mga mama, sa mga mamshi na walang trabaho, dapat mag-iisip na tayo ng mga pagkakitaan. Kahit anong pagkakitaan. Yun na nga, guys, yung swiper. Yan yung scanner ng mga presyo. Yan. Tapos na akong mag-swipe.
Sinasakto ko yung budget ko, 2K lang kasi yung dala ko. Kaya nililista ko yung presyo, tsaka tinototal ko kung magkano na yung nabili ko. Kaya punta na tayo dun sa cashier para magbayad ng aking pinamili. Kaya guys, sa mga hindi pa naka-follow sa akin, baka naman, i-follow nyo na ako. Kahit na wala akong sahod dito sa FB, ginagawa ko na lang itong libangan. Kasi hindi ako magkakasahod dito. Kasi yung account ko, restricted. Restricted yung account ko. Hindi ito magkaka-payout. At saka hindi talaga ito magkaka-payout dahil wala naman akong sponsor. Wala din akong gaanong likers. Wala akong gaanong sharer. Kami-kami lang yung nanonood. Yung minsan yung mga friend ko nanonood din. Tsaka ako. Ayan guys, nabili ko na rin yung mga bilihin ko. Surf, sabon, pansit canton, noodles, canned goods, at saka yung mga chichirya, biskwit. Yan, parang nabili ko na lahat yung mga nilista ko. Yan, pauwi na rin ako dyan. Pagkatapos ko dyan, uuwi na rin ako sa bahay para lalagyan ko na ng mga presyo para hindi ako nakakalimot kung magkano ba ito, magkano yan, magkano si ganon. Yan yung style ko guys. Nililista. Sinusulatan ko yung products.